De La Cruz pass to Albay. Albay. Wala na kuha ni. Ni. Ni Corsino. Foul. Basket.
Isang highlight.
On the beat.
Yan.
Panty
Escalante.
Tapos mga ano, mga siguro mga ten lang yan.
Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok.
Huli Bukol.
Balak ko sanang maglinis, kaso dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod.
Wala na kuha ni.
Huwag kang matakot, papasukin mo yung iba mong kasama.
De La Cruz. Pass to Albay.
Kamu sa kanila madilim na delikado na dyan sa kalsada.
Easy two points by Albay. Kita.
Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak.
Pangalawang bukol. Wala pa rin. Nakakuha niyo.
Paupuin mo sila sa sofa tapos paikutin mo yung dala mong alak.
Basket ball. De La Cruz, inbound the ball, pass to Albay, pass to Corsino.
Sarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako.
Corsino, gumamit ang katawan.
Kailangan pagbalik ko ay nandiyan pa rin kayo.
Easy two points by Corsino. Tinihita ka na Kenneth.
Kasi hindi lang kayo at ako, mamaya may bisita rin ako.
Jacinto, ten second shot clock. nine, eight, easy two points by Baluran.
Taas ang kamay at walang kikilos ng masama.
Baluran, kamali yan.
Kung ayaw nyong isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang tumaba.
Minsan lumangat. Oh!
Lahat ng ito ay plinano ko una pa lang, hindi nyo ba nahahalata?
Ako nila yan.
Humanda na kayong mamatay sa kamay ko ngayon ay wala na kayong kawala.
Easy two points by Jacinto. Jacinto, kumakasabi, wala
Wah!
Nandito na kami.
ng Albay.
Asan na sila, lumalalim na ang gabi.
Pasa, traveling ang tinawag.
Handa na alak ko lang ititira kasi kapag ako ang bumira, wala matitira tabi. Taas lang ang kamay, akin na to.
Albay, inbound the ball, pass to De La Cruz.
Huwag ka na pumalag, baka na ang ina mo. Ibigay mo na lahat, ako nagsabi sa'yo.
De La Cruz, pass to Corsino.
Huwag ka na magpakaawa.
Corsino, gumamit ang katawan.
Ina mo, ano, isa ka pa?
Easy two points by De La De Corsino.
Sige, gumalaw ka na kakaiba.
Baluran.
Hindi na ako magbabago ng isip kasi mamaya susunod na kita.
Tinira, wala na kuha ni Corsino.
Susunugin ka ng nagbabagong apoy hanggang sa mga boy ang iyong katawan.
Corsino. Corsino. ten second shot clock.
Sa dugo'y lalangoy at kawawa ka boy, namatay ka nang walang nakakaalam.
nine, eight, seven.
Ako na ang bahala.
Albay. Albay, dumiretso agad ang bola.
Wala nang konsensya kahit pa na magmakaawa. Gagawin ko to sa harapan nila kahit na sa paningin mo di tama.
Basket, foul. Escalante.
Takpan mo ang bunganga, wag ka nang magsalita.
Galis, ten second shot clock.
Kung di mo masikmura, di ka na makakatakas sa akin kahit na ikaw pa ay magmakaawa.
nine, eight, seven, six, easy two points by Galis.
Sumigaw ka man ng malakas, wala nang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakakandusay na pinabuhusan ko na din ng gas. Konting oras na lang, matatapos na din ang ating palabas.
Huli bukol.
Malinis ng pagkakaplano na kahit na sino ay walang makakatuklas.
Wala na kuha ni Albay, Albay, foul. Basket. Easy two points para kay Jacinto. Pangiti-ngiti lang yan. Buong barangay sumasaludo sa'yo. Easy two points by Albay.
Panty drop.